Oh, what's up, guys? Nakakaya na ba kayo ng kalderetang etik? Oh my God! Kalderetang etik. Tara, magluto tayo ng kaldaretang etik. Oh no! Ano, kakaya na rin Ano, chef Neryo, Kalderetang yun? etik. Ano ang luto gagawin natin dyan? Sinula, sinigang, dampalukan. Pero kaldareta talaga. Ilan ba ito? Ilan? Sariwang-sariwa, oh. Pinantulan na ka. Mo nang Ilan ito? ba yan? Ilan? What? Uy, sarap. Kaldera itik. <laughs> Meron ano lang siguro yan. Mga... Ano yun? Mga gano'n ba katagal pakuluan yan? Ha? Mga gano'n katagal ay, siya, siya, pakuluan? Ano ba siya yung ano? sa kahoy. Makunat eh. Pakukuluan muna ay, ano? Pakukuluan muna. Pakukuluan. Pag malambot na, tsaka natin Mataba din, mataba. Hmm? Mataba Taba, taba din. Ayan. Ang pinakaluan nyo, nyo ng tanglad, luya, paminta, Ay, luya, sin. Wala nang uh, Eh, sige. Ma ano, hindi na to bibilan natin, bibilan. Okay na to? Ayan o. Mapoy na ah. o. Ha? nyo na muna. Tapos natin, ano. natin... Ay, salab, no. Pagka malambot na, tsaka natin lulutuin. Nung so, nakaraan kasi nagluto kami, diretsyo na pagka no sangkot pinalambot, hindi naman lumambot, aba ako nat. Ngayon gawin natin. Lalagayin muna, pero pag pinakulo, lalagyan na ng mga kasangkapan. Sarap 'yun. Kalda rate right, itik. Oh, sige, si shout out mga brad. Okay, ano? si Ana. Yeah, si Anna. Si, Anna, oh. si Princess. <laughs> shout out daw, shout out. <laughs> Ini pemain tentang sinalab, sinalab. Sinalab. Sapoy. Uy, binitawan, mainit. <laughs> mainit, malanggam. Kaldaretang itik. Hmm. Wow. usok. Sarap usok. Uy, sarap. Ayos, ayos. Shout out, shout out, Canerio. Tagabikol, tagalbay. Tagalbay ka ba, Canerio? Caldereta. Uy, Alam. Kaya nga lang, matagal-tagal na pakulong. Kaliwa yan, iba. Buhay lang. Caldereta.